So, ayun, magandang umaga mga kaibigan. Ah, ay, meron po tayo dito tatlong klase ng uh, orchids. Tumawag yung kapatid ko kagabi at uh, sabi nga niya, ate, yung suki natin, uh, naglinis sila sa terrace nila. So, uh, kilala ko kung kaninong Uh, kanino po yung seller, kung sino po yung seller, kasi talagang matagal na pong nag-aalaga ng orchids yun. So, tsaka ang gaganda po ng mga bulaklak kasi ilang palapag yung bahay. So, nasa highway sila, nakikita ko. Sabi niya, ate, mura lang. Sabi ko, magkano? E di yun nga, sabi niya, ate, ganito lang, ganyan, ganyan. So, nakita ko, sanggumay at saka foxtail. So, siguro, sabi nung ano, uh, sabi po nung seller, masyado na masukal dun sa terrace niya. So, naglinis siya, nagbawas siya ng mga orchids. So, ngayon lang niya yata naharap. At uh, nung nakita ko, kasi nag-video call, mura nga yung bentahan, ginrab ko po. So, yun. <clears throat> Sabi ko, kunin mo na lahat, sabi ko. And then, tumawag siya ulit. Ate, Ika, sabi, napadala ko ng orchids. Ang mga nakuha, kinuha ko yung mga bata lang, yung mga uh, medyo, ano na, matanda na na cane, at saka ibang uh, klase ng orchids, hindi ko kinuha. At sabi ko, bumalik ka. Sabi ko, di ba, kunin mo lahat. Ayun. Bumalik siya, kinuha niya lahat. So, yun nga. Meron pang darating. So, pinakuha ko na lahat. At uh, sabi nung may-ari, uh, magbababa pa siya ulit. Titignan niya kasi hindi pa niya naayos na mabuti. So, sabi ko, bantayan mo, bilinin mo, bibilhin ko lahat ng i-dispose niya na orchids. Kasi sobrang, ano, sobrang mura po. Alam niyo po ba yung mga foxtail niya? Ayan. Blooming size na po ito. So, top cut. Ayan. Namulaklak na siya. Ayan po, dito po galing yung mga flower. Ayan yung spike. Na, ano, na evidence na namulaklak na o nag-bloom na yung foxtail. Sabi ko, bumalik ka, kunin mo lahat. Ayun. Di pagdala kay mister, at sabi ni mister, ang dami ng halaman sa bahay. So, hindi kasi alam ni mister kung gaano kahalaga at kung gaano kamahal ang mga orchids. So, yun, may darating tayo ulit. And then, nabanggit ko dito sa kapatid ko. Sabi niya, sige ate, kasi magdadala sila sa Nueva.
Yun, after ng ano nila, maglalagay sila doon and then baka mag-aano din sila na tagabantay. Kasi ika ko, kaya kung wala sa bahay, bibigyan kita and then, yun nga, pag okay na yung magiging ano nila doon at uh, may i-assign silang taga-bantay, taga-dilig, so bibigyan ko siya. So ayun, tinanggal ko sa karton mga kaibigan. Ito yung mga dancing lady. Ayan. So ang lago. Ma, hindi pare-pareho. May ilang piraso tulad nito. Ang dami niyang ano, bagong bulb. Malago siya. Ayan. Ito flowering na rin. So ito po yung dancing lady Oncidium. Kulay dilaw po ang flower. Ayan. So malago. Ang lago nitong isa. Ito naman flowering na. Ayan, may spike na siya. Ayan, nakabili tayo ng isa, dalawa, tatlo. Ito solo flight, but uh, malaki naman po yung bulb. Tatlo. Ayan. So, hindi pare-pareho ano. May madami, may single. Apat, lima, anim. Ito maliliit pero maganda. Ito, malago din ito. Dami. Walo. Ito po yung first batch. Kasi meron po tayong second batch na darating. Ayun nga, dahil pinabalik ko po si kapatid, sabi ko bilhin na lahat. Ayan po yung ating dancing lady na color yellow po ang flower. Ayan. So, ito po yung ating mga foxtail. Ah, natigil po ako kanina, gawa po ng may nagpatugtog. So, ito yung ating mga nabiling foxtail. So, yun nga po tulad ng sinabi ko, top cut. Isa, dalawa. So, tigi isang ugat pero malulusog. Ito yung nag-flower na. Ayan yung spike kung saan galing yung mga bulaklak. Ayan, tatlo, ang laki. Ang taba ng top cut. Tatlo. Ito maliit siya pero nag-iwan siya ng tatlong ugat. Ito yung isa, ito yung dalawa, tatlo. Dapat kasi tatlo ang ugat or dalawa. Pero okay na yan. Kasi matibay naman din ang ano, ang foxtail.
Ang Rhynchostylis. Ayan. Mas madali kasi bigkasin ng foxtail. So, pang-apat, ito isa rin ang ugat. Ito pala, andito yung isa. Takpan ng dahon. Lima. Ayun. So, limang foxtail for first batch. Ayan. Ang marami po yung ating sanggumay. At yun nga po ang ano rin, magdadala kami sa Nueva Ecija para ikapit sa mangga. Ayan. So, kinat na lang nung seller ng buo, pero kasi nung binili ito, nakababad siya sa tubig. Nakita ko nga, dahil tumawag si kapatid. Kaya kitang-kita yung mga live roots, nakat niya, pero it's okay. Ayan. So, ito po yung sanggumay. Yan yung mahaba, and then pagka namulaklak, kalbo lahat, walang dahon din, namumulaklak. Ayan. Dalawa. So, ito, ang dami. Pero hindi ko na siya paghiwa-hiwalayin. From cane, and then hindi na po nila hiniwalay. So, binenta po siya ng ganyan. Buo na ito. At may mga babies pa dito uh, na pwede kong i-cut later. Ayan. Ipuputulin ko siya dyan. Ito dalawa. Ika-cut ko siya. Maipropa natin. So, dalawa, tatlo, ito. Apat, five, six, seven, eight. Mahal po ito kung tutuusin. Eight. And then, yung the rest kasi, kanina na nag-video ako, ah, uh, na nag-start ako, may nagpatugtog. So, binabad ko muna siya sa tubig. So, eight. Ito, kumpul-kumpul po ito. Eight. Ayan. Nine. Ah, magkakasama ito. Nine.
Ten. Diba? Dami, ano? Mahaba na po mga kaibigan. Ten. Eleven. Ayan. Ito napakalago pero hindi na hiniwalay ni nanay. Ayan. Tsaka ang hahaba, oh. Diba? So, ibig sabihin, talagang naging ano yung kanyang ano, orchid sa uh, kanyang terrace. Nakikita kasi yun, dumadaan ako doon, tumitingala ako doon. Ayan. May eleven, and then twelve. Ito, mukhang hindi na ito magsusurvive. Sayang kasi ito ang pinakamahaba. Nung dumating yan, putol siya. Putol siya dito. So, ang gagawin ko dyan, puputulin ko na lang. Sayang, oh, ang haba. Ang haba po sana. Ayan. Pero wala. Ayan. May mga king pa naman siya na magaganda. Diba? So, hindi ko alam kung ilan. So, yun nga, sabi ni kapatid, magdadala siya ng sanggumay sa Nueva pagka okay na yung project doon. Total, meron naman akong second batch pa darating mamaya. Ayan, magrereklamo yung si mister. Sasabihin niya napakadami. Kagabi, sinabi ko sa kanya, huwag kang makialam. Kasi murayta na yan. Hindi mo alam kung gaano kamahal ng ganyan ng sanggumay. So, itong mga to, na ano lang po yan. Ah, mga inad lang po ni seller. Ayan. Maliliit na to. Diba? Sa mga nakakakilala kay Sanggumay, napakaganda po ng bulaklak niya. Ah, lilinisin ko po ito. Tatanggalin ko yung mga dead roots. Kaya nga lang, very fine po yung ugat ng ating sanggumay. Pero yung iba, katulad niyan, naipudpud na ni nanay, pero may mga, kung mapapansin nyo, may brown or yan, brown and then may puti. Yung mga puti po ang buhay kasi naibabad ko yan sa water. Kaya kitang-kita yung mga buhay na ugat. So ito, hindi ko na ito malilinisan kasi as in siksik na po eh. Madadali natin yung mga buhay na ugat. So balak ko dito kasi sa ilalim ng aking lamesa, ano, may mga natira pa tayong mga pang-mounting. Ayan, actually, kukulangin yan, pero madali na naman mag-produce ng pang-mounting.
Ayan. Mag-aano lang tayo sa mga kakilala natin. And then magdadala sila dito. But, ang gagawin ko dito, hindi siya paganyan, kundi paganon. Tulad yan, napakahirap i-mounting nito. Bakit po? Kasi, so ang mangyayari niyan, uh-uh. So magiging pag ganun siya. Tatalian ko dito. And then, dito ako magtatali sa ano, gitna ng cane. Kasi wala dito yung bagong ugat. Halos nandito sa side. So, napakahirap. Pwede rin dito or dyan. So, ganyan magiging style niya. Pahiga yung ating kahoy para malagyan ko lahat ito. So, pwede ko siyang siksikin dyan. And then, maybe maglalagay din po ako ng onting coconut husk kasi medyo mainit na ngayon. So, lahat po na yung iba kong ano, naka-mounting, ah, nasa likod na sila. Yan, nakita ni Papa E, ni Kabsat E, nasa harap. So, halos marami pa rin naiwan sa harap. Pero halos ang mga nandun ay nasa pot, clay pot. Yan. Kasi nakakatulog din po yung clay pot, yung lamig. Malamig din po kasi ang clay pot. So, yun nga. Kasi doon ko nilagay yung mga birds sa likod para maganda naman tignan. Hinang ko doon sa taas. Ayan. So, ito, dry na siya pero ayan, ang daming lumabas na keikis. Ayan. So, ayan. Dito po nagtatapos ang ating video. Thank you for watching and keep safe everyone. Bye-bye!